Aha! Skyway tayo mamugbag na niya. Ay, L R T kaya mo ta. L R T Railway. Yan. Lalikihan mo. Pag makita ta C C T V o no control ng bus. Wow, wow, wow. O yan, nandito na tayo guys sa kuhanan ng embutido. O, di ba? Na tayo, karating na tayo. Caloocan West. Embutido, oh. Hey! Ni, dagayan pa dyan. Niya dyan. Yan, embutido. Embutido ni ate, ganda. <clears throat> Huh. Ni data mat boy.
Ano?
Oh. Yan oh, yan yung in, in order namin. Lahat embutido. Saka dami oh. Mm. Ayos, sakto. Sakto yan. <laughs> Sakto yan natin. Mahirap mag-abuna. <laughs> May napintas. Napintas na ate. Siguro diyan na, na napintas. Basketball. <laughs> Nay, kasta kumati balay. Ganyan sana ang bahay guys, ang laki. Wala na, natakpan na.
Kasi nga ito pambilang mo ta.
Ikot tayo, ikot, ikot. Kasi sira ang daan. Ginagawa ang daan, ginagawa. Si yung matangkad, natutulog lagi dito yon pag dumadating, puyat na puyat.
May nano namin nga subli nga tayo.
Aan, maminsan lang.
Karga namay.
Ang tawag, maminsan lang atang kargaan na. Kwa, adaji, aji kasta na nagyar na nga, pagyan na najilikod, mapun ayay. Tapos kabil namin gisango. Maminsan na labiyahin.
Alis to garda di ata ka. Single pa yung pa matraffic.
Mm, oh, nang traffic, traffic eh. Oha, oha, dito na tayo. Oha, oha, oha. Oha. Oh, wow. Ano yan? Oh, L R T. Di ba? L R T. Oh, kita nyo guys, L R T yun, oh. Oh.
Agad no kagbal tataya.
<laughs> Gagawin na. Kasi na nagbelta na. Oo.
Nakadilintik tayo pa dan.
Yan, dito na tayo sa N L E X, North Luzon Expressway. Uwi na tayo ng Isabela. Biyahe na tayo ng Isabela. Hmm, Isabela na tayo. N L E X na tayo, N L E X. Ayun lang. Quirino Highway pala tayo. <laughs> Akyat pala tayo sa tulay. Oh, madilim. Ayan, akyat tayo dito sa tulay. Yan ang N L E X. Dito ang Quirino Highway. <clears throat> Naglengmit.